No, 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 silly.
Sa palengke ng San Vicente, tuwing madaling araw pa lang ay gising na si Lito Alon, isang matipuno at tahimik na mangangatay. Sa bawat tagpas ng kanyang matalim na itak, sumasabay ang halimuyak ng sariwang dugo at usok ng nilulutong adobo mula sa kanyang karinderya sa kanto. Ang lahat ay kumakain sa kanya, mga tricycle driver, pulis, guro, pati mga madre sa katabing simbahan. Kay Lito lang ako bumibili. Malinis at masarap. Madalas sabihin ni Aling Puring, tindera ng gulay. Tahimik lang si Lito. Palaging pawisan. Palaging may bakas ng karne sa mga kamay. Minsan ay nagbibiro ang mga lalaki sa palengke. "Lito, baka pati kaluluwa namin katayin mo kapag nagalit ka." Ngumiti lang siya pero hindi umabot sa mga mata ang ngiti. Dumating ang buwan ng tagtuyot. Isa-isang nagkasakit ang mga alagang baboy sa mga kalapit baryo. Natuyo ang sapa, namatay ang mga hayop. Nagtataas na ng presyo ang mga supply galing sa bayan. Si Lito na nakasalalay ang kabuhayan sa karne ay napilitang maghanap ng ibang paraan. Unay umutang siya sa mga kasamahan, ngunit sa paglipas ng mga linggo, wala na siyang mabili. Ang mga suki ay nagsimulang magreklamo. "Lito, bakit wala kang tinda? Wala bang baboy ngayon? Hindi pwedeng walang adobo." Nang gabing iyon, umupo siya sa harap ng katayan. Tahimik, tanging tunog ng kuliglig at alulong ng aso ang maririnig. At doon niya nakita ang isang asong gala, payat at nanginginig, nakatitig sa kanya habang nginangatngat ang buto ng baboy na naiwan sa gilid. Malamlam ang ilaw at sa loob ng ulo ni Lito ay may boses na pabulong. Karne rin naman yan. Kinabukasan, nakita ng mga kapitbahay na maagang pumasok si Lito sa katayan. Nakita rin nila ang basang sako sa labas, ngunit wala silang inisip na kakaiba. May tinda na uli siya sa palengke. Medyo kakaiba nga lang ang amoy, ngunit malambot ang karne at masarap kapag niluto. "Mas malasa ngayon ha," sabi ni Aling Puring habang sumasandok ng sinigang. Ngumiti si Lito, pinahid ang pawis at sa loob ng kanyang dibdib ay kumislot ang takot at tuwa. Pero sa gabi, hindi siya makatulog. Sa labas ng bahay ay narinig niya ang alulong ng aso. Hindi isa, kundi marami. Parang may mga paa na kumakamot sa pinto. Pagbukas niya, wala naman. Pero sa ilalim ng buwan, may nakatirik na pares ng mga pulang mata sa dilim. Lumipas ang mga linggo.
Naubos na rin ang mga asong gala sa paligid. Ang karinderya ni Lito ay lalong sumikat. May mga dumadayo pa mula sa kabilang baryo. Isang gabi, matapos uminom sa kanto, lumapit sa kanya si Thomas, isang lasing na basurero. "Lito, narinig ko raw aso na tinitinda mo ngayon. Sira ulo. Saan mo narinig yan? May mga bata kasing nawawala eh. Baka naman." Sabay tawa. Ngumisi lang si Lito, pero sa loob ay may gumapang na kaba. Dahil totoo, may batang hindi pa rin nahahanap sa kabilang barangay. Huling nakita, nakasakay sa tricycle papuntang palengke. Sa umagang iyon, nadampot ni Lito ang basang bag ng bata sa gilid ng daan, nilamon ng konsensya pero sinuklian ng gutom. Ang boses sa kanyang isip ay muling nagsalita. Masarap ang karne ng bata. Malambot, umuulan ng gabing iyon. Dumating ang isang lalaking pulubi sa labas ng katayan, nanginginig at humihingi ng kanin. "Kuya Lito, kahit konti lang po." Sa dilim sa gitna ng mga patak ng ulan, nakita ni Lito ang isang pagkakataon. Walang nakarinig sa sigaw. Sa umaga, may bagong baboy sa palengke. Maputi, malinis, at may kakaibang bango kapag niluluto. Ang mga suki ay sabay-sabay na humanga. "Ang lambot ng karne ngayon, Lito. Iba talaga kapag ikaw ang nagkatay." Ngumiti si Lito, ngunit sa ilalim ng apron niya ay may talsik ng dugo na hindi sa hayop. Sa bawat subo ng mga kumakain, para siyang nakikinig sa paghiyaw ng pulubi. Mula noon, nagsimula na siyang hindi mapakali. Sa bawat hiwa ng kutsilyo, nakikita niya ang mga mata ng mga kinatay. Sa likod ng bawat mesa, tila may mga anino na nakatayo, ah, nakatitig sa kanya. Isang umaga, habang nag-aayos ng tinda, may batang babae na lumapit sa kanya. "Tito, nakita mo po ba si Kuya Neo?" Sabi ni nanay. "Bibili siya ng adobo dito kagabi, pero hindi na po umuwi." Tumigil sa pagkilos si Lito. Nanginginig ang mga kamay. "Wala akong kilalang ganun," sagot niya. Ngunit sa isip ay bumalik ang eksena. Ang batang nakahandusay sa mesa, ang mga kamay na pilit niyang iniiwasan tingnan nang umalis ang bata. Narinig niya ang mahinang tinig mula sa ilalim ng mesa. "Tito Lito, masarap ba ako?" Nabalita sa radyo. Tatlong tao ang hindi pa rin natatagpuan mula sa San Vicente. May mga nakakita sa kanila huling pumunta sa palengke. Nagsimulang magduda ang ilan. Si Thomas, ang basurero, ay lumapit kay Lito isang hapon. "Lito, kailangan natin mag-usap. Alam ko kung saan mo galing ang karne mo." "Umalis ka na, Thomas. Kung hindi mo ko bibigyan ng parte, ako ang magsusumbong."
Sumiklab ang galit ni Lito. At nang gabing iyon, natagpuan ang katawan ni Tomas sa basurahan. Wala nang laman, puro buto. Ngunit walang nakapansin. Sa sumunod na araw, may bago na namang putahe sa karinderya, kalderetang espesyal. Lumipas ang buwan at ang karinderya ni Lito ay lalong naging tanyag. Ang mga tao ay nagsasabing, "Ibang klase talaga si Lito, parang may sikreto sa lasa." Ngunit tuwing nagluluto siya, nararamdaman niya ang presensya ng kanyang mga biktima. Hindi siya makatulog. Tuwing ipipikit ang mga mata, nakikita niya ang mesa ng katayan na puno ng mga kamay at ulo. Nakangiti sa kanya. Upang tumigil ang mga tinig, kailangan niyang magpatuloy. Kung hihinto ka, kakainin ka nila. Bulong ng boses sa kanyang ulo. Isang gabi, habang naglilinis ng karinderya, narinig ni Lito ang kaluskos sa labas. Pagbukas niya ng pinto, wala naman. Ngunit sa basurahan ay may gumagalaw. Lumapit siya. Dala ang itak. Sa loob ng dilim, isang nilalang ang dahan-dahang lumitaw. Putol-putol, puno ng hiwa, nakangiti. Si Thomas. "Hindi mo na ako makakatakas, Lito," garalgal nitong wika. "Kainin mo rin ako, gaya ng iba." Tumakbo siya, pero saan man siya lumingon, nakikita niya ang mga katawan ng kanyang mga biktima. Babae, bata, matanda, lahat nakapalibot, may hawak na kutsilyo, mga matay puti, mga bibig ay nakangisi. Kinabukasan, natagpuan si Lito sa gitna ng palengke, nakaluhod, duguan, hawak ang sariling itak. Ang paligid niya ay amoy sunog na karne. Sa tabi ng karinderya, may mga sako ng laman tao na hindi pa lubos nakakatay. Ang mga pader ay puno ng marka ng kamay at sa ibabaw ng karinderya, may nakasulat sa dugo, "Lahat kay Lito kumain." Nanginginig ang mga pulis na dumating. Isa sa kanila ay nagsabing, "Parang may naririnig akong iyak mula sa loob ng kalan." Nang silipin nila, may nakasiksik na ulo, nakangiti. Simula noon, isinara ang palengke ng San Vicente. Pero tuwing madaling araw, may amoy na umaalingasaw mula sa lumang karinderya. Parang karne, parang nilulutong adobo. May mga nakakarinig din ng mga basag na pinggan, ng mga sigaw. At minsan, kapag may bagong tindero sa palengke, may lalaking dumaraan. Payat, may suot na lumang apron, may itak sa balikat. Ngumingiti ito at nagsasabi, "Masarap ba? Karne ni Lito yan."